Ayan, sa wakas guys. Ayan, spring na. And tunaw na yung mga snow. So, ready for summer adventure na tayo. Pero maginaw pa rin siya. Punta tayo sa market. So, doon bale yung aking pinag-skatingan. Ayan, as you can see, green na. Wala na. Wala na skating. <laughs> So, problema naman dito. Ayan. Lubak-lubak na. Kaya ganyan, matutunaw na yung snow. Susun, lilinisin na nila to. Kasi nagpupondo talaga sila ng graba. Ka-winter. Kasi madulas. Saka, ito, lilinisin nila yan. Parang babrasin nila yan. Ano. Ayan, guys.